Dito, unang agawan sa tago nga to mga doy, naniid lang talaga ako sa kalihukan nila. Unya kay ako pa man hinuang nakakuha doon, ah, sorry na talaga. Hindi ko naman kagustuhan yung pinaghirapan nila, makuha ko pa. Tapos yung core nila, nakuha ko din. Ay, naunsa naman eh. Sabi ng iba, yung gold lane daw, dapat priority lane daw talagang dalawan yan mga doy. Sus Mariosep, ginawa nyo naman in taong PWD yung gold lane na yan. Pero yung Franco nila talaga mga doy, dinisable ko muna talaga. Tumabang pa nga sana yung Julian, kaya lang pinabayaan ko na mga doy. Mahirap nagmahinaykan ko yan. Nag one by one na pala yung taong dalawang in tapat, pero nagwagi talaga yung kakampi ko. Sus Mariosep, naniid naman hinuan pala sila sa akin. Salamat na lang. Hindi rin talaga yung taon makulit tong Julian na to mga doy. Akala siguro niya madlok ako sa kanya. Susukol ako, wala akong kinakadlukan. Oh, so itong murbo, maninuan si Lunglong. Ah, backyard, bahala ka na dyan. Mahirap na pag mahinaykan pa kita. Nag-dive na pala yung tao ng Lunglong dito sa kasamahan ko mga doy, kaya kailangan kong tabagan yan. Sinabihan ko yung kakampi ko na lahat ng nakikita mo dyan, pag mamayari ko yan. Hindi pwede yung hindi pwede. Yung dalawa pala dito mga doy, malakas na to, hindi na daw nila kayang pigilan, kaya himuin natin yan, paupuin natin yung nakainom. Yan ang tinatawag dyan mga doy na shot na nakaupo. Pinagmasdan ko lang muna talaga yung kalihukan nila dito mga doy. Siyempre hindi tayo basta-basta papasok dyan. Saka na tayo sumulod dyan kung alam na natin nangumot na sila. Ay unsa pa man di ay. Para sureball ba? Ganyan pumasok mga doy. Paglabas, sureball na. Sinabihan ko yung kakampi ko dito, akin yan, ibigay niyo sa akin yung mananap na yan kasi nararamdaman ko talaga yung kapangyarihan ko ngayon. Kaya yung Franco, bigla na lang din tayo nagpaalam. Tapos dito, dumaghan man din sila mga doy. Ah, nararamdaman ko talaga yung kapangyarihan ko. Bawat pagputok ko in taon, solve talaga in taon ako mga doy. Tapos yun na, naunsa naman hinuan eh. Naminyak man, wala mo ko gadaw maato. Kaya sinabihan ko yung Lunglong na ibigay niya sa akin yung savage na yan kasi parang gusto ko talaga yan. Sarapan na kasi ang tanong ko pagpaputok. Kaso hangol man siya mga doy, kaya binigay ko na lang sa kanya yun. Gumagawa pala yung tao ng pangarap yung Lunglong dito mga doy. Pero hindi talaga ako nagdahom oh. Nahatak pag yung tao ako. Impas na ako niyan. Pero joke lang yun, never akong maimpas doon. Siguro pag hindi ako laking Boy Scout, ay wala na, impas na ako talaga doon mga doy. Pero buti na lang talaga. Nataranta na nga yung taon ng Franco, yung flicker niya, tinulod yung taon sa kanina mga doy. Pero usik ra gid yung taon kayo yung flicker niya kasi hindi rin talaga yung taon siya naligtas doon mga doy. Pagkasayang lang gid yung taon talaga. Seminar ko yung flicker mo next week doy. Porsigido na rin talaga yung mga kampi ko na tapusin na gid yung taon yung laban. Kaya nagdumali na gid yung taon ako dito mga doy. Hindi na ako nag-jogging, dumalaga na gid yung taon ako. Tapos sa lobong ko yung Beatrix mga doy. Kaso bigla na maginuang nawala. Ay iba talaga yung paputok ko. Buti na lang talaga yung parsa pag gid taon yung nahatak mga doy. Ah, wala na naman gid tawon. Kaya bumili ako dito ng life jacket mga doy kasi yung peligro na rin yung kahimtang ko, gamay na lang gid taon eh. Pero sumulod pa rin talaga ako, kaso nauma naman po di ay.
Victory!